Hello po mga ka-S B, ito po ay halamang gamot. Ito ay cinnamon powder. Ayan, nakikita nyo naman. So, kumuha ko ng platito at kutsara at dyan ko ilalagay ang cinnamon powder nang makikita nyo ng maayos. Ayan, tingnan nyo na maayos. Ganyan po ang cinnamon powder po. Meron din po yung stick, kaya kaso nga lang ginamit ko is cinnamon powder para mabilisan. Okay, para hindi ko nadikdikin. So, ilalagay ko siya sa may baso. Ayan. Ayan, para inumin lang. Lalagyan lang yun naman siya ng warm water. Yan po. Warm water lang po. Or kahit ano na, pwedeng mainit. Ayan. Marami po siyang benepisyo na pwedeng maibigay sa inyo ng cinnamon powder. Ayan po. Ayan. Yan po siya pag hinalo nyo. Haluy-haluin lang po ng mabuti. Ayan, haluin ko po ulit para medyo matunaw yung powder. Ayan, ininom ko po yan. Alam mo ba mga ka-S B, ang Cylon Cinnamon Stick or powder ay maraming naibibigay na benepisyo sa ating katawan. Ano-ano ang mga ito? Una, malakas na antibacterial. Pangalawa, malakas na antifungal. Pangatlo, malakas na antiviral. Pang-apat, puno ng antioxidant. Pang- panglima, tumutulong na mabawasan ang presyon ng dugo. Pinaka, pinapababa ang kolesterol, nagpapabuti ng panunaw, binabalanse ang mga antas ng asukal sa dugo, tumutulong sa pagbabago ng malakas na buto, pinapalakas ang memorya, pag-alis ng pamamaga, may manganese, fiber, iron at calcium ang makukuha rito. Salamat!